Dito pala, dito ginagawa ang module. Sa beach. Sino ito? Ito sino ate?
Ikaw.
Ito, maliit.
Si Pak.
Ito.
Sa kanet ka si Mama.
Si Mama, saka ikaw.
Aha. Ano ako yan?
Ginawang module ang beach dito sa nagsusulat. Tapos na ang module. Dito pala, dito ginagawa ang module. Sa beach. Paunahan mag-drawing ng bola. Dapat ang bola sa pwedeng oblong.
Hindi ko nga alam.
Ano yan, ading? Bola yan?
Ama! Ama, ikaw yan. Totoo.
Ano yan, ading?
Ito ba ginaan natin?
A B C? Ay? I shape? Wala turuan nito eh. Dito pala, dito ginagawa ang module. Sa beach.
Yan, diamond yan. Ito ay, gagalaw. Alam. Tama! Ito na diamond!
Mm, um, ano daw yan?
Da diamond.
Diamond?
First, share, to, handle,
Square? Rectangle? Circle?
circle, star,
Star? Heart?
barel.
Triangle?
May ganun-ganon siya, oh. Ay! Alam mo? Kenneth, oh.
Sino ito? Ito sino ate?
Ikaw, si Pak, sa Kenneth, ka si Mama.
Ito, maliit. Ito. Si Mama, saka ikaw.
Aha. Ano ako yan? Ba?
Ano yan?
Lamesa.
Lamesa table?
Oh. Bago baso, ganito. Lamesa!
Ginawang module ang beach dito sa nagsusulat. Tapos na ang module.
Pakailam to ha? Eh, naubos mo na yung tubig pa eh. Kanina pa nag-uubos. Itatago ko na yun.
Ano yan?
Yan, lagot. Lagot ba ako dyan? Sino na lang? Ito, ulitin nga natin. Yan? Mm, binasi mo. <laughs> Ipin.